Hmm. Traffic lagi dito, no?
Ano, sabi sa'yo pag nagbukas yan, makikita mo yan.
Oh, malapit na. Malapit nang mag-open yan.
Oo. Dilubyo na yan.
Sakit na sa ulo yan. Traffic dito.
Mga nagbibiyahe rito, kawawa naman.
Malamang. Imbis na kikita pa yung mga jeep, hindi na lang.
Oo.
Diba? Ito, sa may complex.
Kikita naman yan. Kaya lang,
Kunting biyahe na lang. Sa traffic naman.
matindi lang ang, oo. Matindi lang ang ano niya, traffic.
Ayan na yung S M. Daming tao. Oh. Ang daming tao, no? Eh.